Sun in Cancer na may Libra Ascendant. Mas gusto mo ang kalayaan. Naakit ka sa lahat ng gawain na ugnay sa sining, kagandahan, fashion, crafts, at dekorasyon. Sa malakas na interpersonal na kasanayan, nagsusumikap kang makibagay sa lahat. Maaaring may posibilidad na unahin ang damdamin ng iba bago ang sarili mo.
Mayroon ka bang ilang mga katanungan tungkol sa iba't ibang aspeto ng buhay?
Niloloko mo ba ako?
Masasagot ng aming maaasahan at tumpak na mga psychic ang lahat ng iyong mga tanong, mula sa mga relasyon hanggang sa negosyo at lahat ng nasa pagitan. Sulitin ang iyong oras sa pamamagitan ng pag-alam kung ano ang sulit at kung ano ang hindi. Magsisimula na ang iyong kinabukasan. Tumawag sa isa tandang bawas apat na daan at siyam na putwalo tandang bawas walong libo pitong daan at pitumput pito o bisitahin ang Absolutely Psychic dot com online.